Mag-walking exercise mga kasaranay, oh. Nakabalot ng ano, kasi malamig ngayon dito sa Salinas, California. Mga kasaranay, mag-walking exercise tayo pag, at pag-usapan natin ang pagtutulong. Kung ano ang totoong pagtulong. Kung pagtulong mo ay may sumba-sumbat, hindi pagtulong yan, kung hindi pag-aapi kanyang sa mga sarili <laughs> at sariling kamag-anak o anuman. Ano bang binibigyan mo pagtulong at sinusumbat mo naman ay hindi pagtulong ng ganyan, kung hindi pang-aapi, pangbabalahura o anuman. Kaya huwag ka nang tumulong kung ganyan ang laman ang pan mo. Huwag mo na lang ang gawin na magtulong. Magpayaman ka na lang. <laughs> Mga kasaranay, ito tayo maglakad papuntang Burunda. Ayan. Kaya yung mga nagtutulong dyan na kunwari pagbalahura naman naman o pag pag-aapi sa mga taong ano, katulad na naman ni, ano ba yun? Dinadawit na naman si Erica sa kanyang kanilang ano <laughs> content, kung ano-ano dyan. Lalo yung bupil, bubupil talaga. Ay bubupil. Tayo na maglakad. Ay, yeah. Mm-hmm. Ano naman talaga mapagod ah? Bakit? Why? <laughs> Bakit apay? Wala namang pumunta. Halina na, halina. Hmm. Tanda na. Kaya maglakad tayo para maersisyo ang katawan. Mag-circulation ang dugo. <laughs> Nagtutulong ka ba? Huwag mo nang isumbat o sabihin na utang na loob. Walang utang na loob. <laughs> Ano ba yon? Pagtulong ba ganyan? Sabihin mo na walang <laughs> utang na loob. Ako, marami na rin akong ano, nabigyan ng kunting tulong, mga staff o ano man. Wala, pero wala lang. Wala silang utang na loob sa akin. Ako ang ano eh, volunteer, nagbigay.
Kung magbibigay ka ng tulong, huwag mo nang sabihin, walang utang na loob mga yan. Ano ba yan? Taong ganyan? Tao. Tao ba yan o devil? <laughs> May pagka-devil. Ang ganyan. Ay, huwag ka nang tumulong kung gano'n man ang ano mo. Pero kawawa, mga kawawang tao, mga kawawa, mga ano, kailangan na naman tulong kasi yan. Tatanggapin, tapos, pagkatapos, kung wala na sa ano, magpon sa magtutulong. Ano bang sinakano, anong, anong sinasabi sa kanila? Mahihiya naman kayo sa sarili nyo. Ako, marami na akong nagastos sa pagtulong. Mula noon hanggang ngayon. <laughs> May ano pala oh, two million. <laughs> two million. Ay, tayo na maglakad. Kaya ayaw ko nang sumasali sa mga ano eh, grupo-grupo. Mas okay kung mag-isa ka lang. Gawin mo ang gusto mo. Walang magtuturo sa'yo. Walang maghihingi sa'yo ng ano. Pledge, pledge yan. Pledge. <laughs> Ano bang pledge yan? <laughs> Hindi ka na makapagbigay. Ano bang sinasabi sa inyo? Alisin ka na sa grupo nila, ganun. Ano ba yung taong, ano bang klaseng grupo yan? <laughs> Pagtatawanan lang ng mga ta maraming tao. <laughs> Hindi lang mahiya, ganun. Morning. Ay, walang hiya ang ganun. Makapal ang mukha. <laughs> Dahil lang sa pera. Ako, marami na po na-spend. May more than ten thousand dollars na. Sarili kong pera. Walang kinikita. Wala akong kinikita sa YouTube. YouTube nila. Sabi nila. Hindi ako na ano. Ni, wala na sila. Kaya marami nang nagkuhan nito. Ah, nag-unsubscribe sa akin. Bakit? Kaya? <laughs> Ay, bakit kaya?
Hmm, hayaan mo lang. Mhm. Maganda ang panahon dito oh, kasi ah, maglakad na naman tayo. Mga kasaranay. Hmm, bula. Ni. <laughs> Nakuha yung mga bola ng ano. Bata dito siguro. Kinagagat-gagat ng aso. Mm, one million. Hello, one million. Mag mag uh, comments naman kayo. At magtamsak. Magpalipad sana sabi ko, pero hindi, hindi na. Hindi ko na makukuha pa ang pera nito. Ay, ay, ay. Ganda ang paglakad ngayon, no? Yung ganda-gandang panahon, no? Wow. Walang ulan ngayon. Kahapon, mayroon. May huminto na. Baka next month na. Next year na, na naman siguro. Ay, next year na naman siguro. Hindi lang siguro talaga. Next year. <laughs> Malapit ng next year eh. Bukas na, New Year's Eve na pala. Happy New Year, mga kasaranay. Mamayang gabi pa lang sa ano din. Sa Pilipinas. Ano, ano ba yung gabi na ang Lunes doon sana ah. Pilipinas. Hmm. Yeah, Happy New Year. Oh, wow. Marami palang nagkuhan dyan. Hmm. Dinudurog lang na yung mga dahon-dahon na. Oh. Hindi na uh, nila ang ano, kinukulok. Durugin tapos ibalik dyan. Ay, durugin, ibalik. Sa baba na lang ako. Durugin at ibalik. Wow. Wow, wow, wow. Ganyan na, durdurog. Durdurugin. Durdurugin. <laughs> Durdurugin nila.
Ay, dudurugin. Dudurugin. Ayan, oh. Dinudurog nila, oh. Eh, may tatlo pala. Mag-comments naman kayo. At pag-usapan anong prince, ano bang kanyo? Palagay nyo sa pagtutulong na walang utang na loob. Huwag mo sabihin mag-utang, ano, may utang na loob yung tinutulungan mo. Kung talagang ang pagtulong mo ay totoo, one hundred percent na sa puso mo, galing sa puso. Ganon ang, ganon ang ano, pagtulong, totoong pagtulong. Hindi yung pagtulong tapos babalawarain. Walang utang na loob. Ano bang klaseng taong ganyan? Huwag ka na lang tumulong. Ah. Iba na ang sistema dito. Dinudurog tapos ibalik dyan. Okay naman ganyan, ah. Kasi noon, eh, kinukolekta yung mga dahon. Tapos ikon doon, itapon sa magbayad. <laughs> Ay, pagbayaran. Ngayon hindi na, oh. Dito na, ibalik-balik dyan. Durug-durugin lang. Uh-huh. Ganda na ang sistema na nag-iba, pero marumi na ang daan. <laughs> May mad, mad, mad. <laughs> Yan, ang dami. Mm-hmm. Pitak, Ilocano. Ano ba yung sa Tagalog? <laughs> Hmm, may dalawa, dalawa, dalawa. Hindi naman mag-comments. Hello, comments, comments. At sabihin nyo ang anong bang gusto nyo. Ano bang kwan rin nyo ng pagtulong.
Na huwag sabihin mag walang utang na loob. <clears throat> Ganyan, eh, balik-balik na lang dyan, ganyan, no? <laughs> Ah. Pinabayaan na lang dyan na. <laughs> Kaya mamatay na yan mga ito. Mauubos na. Kasi di naman inaalis. Noon inaalis eh. Ngayon wala na, oh. Nandiyan na. Tabunan na ng mga dahon na ano. Pine tree. Wow. Mm-hmm. Ako, meron na naman ako. Apat, lima, anim. Anim na boxes, dalawang maliit. Di pa natanggap. Ewan ko bakit di pa natanggap. Tagal na. Wow. Tawagan ko nga. Mamaya si Roger. Ay, meron pala sign dito. Sidewalk close. Siguro ano dito. <laughs> Mm-hmm. Wow. Men working. O, ano dyan? Ah. Oh, caution. Equipment ahead. Men working. Zero viewing. <laughs> Ay, pinawisan na ako. Ay, pinawis. Oh, nakuha ito, nakuha kahapon dito siguro. Kaya medyo na buho. Nahugasan na. Pero yung iba, hindi pa. Alis, malalaki. Mud, pitak. Ang Tagalog. Oh. Ay. Wala na, tao. Sawa na. Wala namang kabuluhan yung sinasabi mo. Siguro, sabi siguro. Okay lang. Update lang tayo. Yung kung mala, kailan ko mabuksan yung ano ko. <clears throat> <clears throat> Hayaan mo na yun. Wala sila. Saan na kayo? Ay, ay, ay. Hmm, tama na. Okay, bye-bye na. Shout out sa iyo mga kasaranay, mga followers, mga viewers, kakabsat, kagayyem at kakabagyan. Shout out, shout out sa inyo lahat. Mga subscriber na nag-unsubscribe. <laughs> Bye. I love you all.